Hi guys, samahan niyo ako guys. Magluluto tayo ngayon ng adobong kalinawan na may gulay na labong guys. So kailangan pakuluan po muna natin ang ating kalinawan and ang ating gulay na labong guys. Kailangan yan pakuluan guys. So ayan, pagkakulo, igisa na natin ang ating bawang and sibuyas. So pagka naigisa na natin, isusunod natin ilalagay po dyan ay ang ating ginayat na kalinawan. So titimplahan po natin ng paminta yan, mga 1,000 <laughs> butil ng paminta. <laughs> So pagka nakalagay na natin yung paminta, haluin natin. Then lagyan na natin ng toyo. Konti-konti lang muna. Huwag po muna natin lalagyan ng suka. Kasi pag nilagyan agad natin ng suka yan, mabibigla yan, kukunat. So toyo lang po muna and tubig. H2O. Yan, pakuluan natin siya dyan. Takpan natin. Papakuluan natin ng mga 48 years. <laughs> So, pag kumukulo na, sunod natin ilalagay ang ating pampabango, ang ating dahon ng laurel. So, tsaka natin ilalagay ang ating suka. Ayan, at least nakakulo naman na siya. Pagkalagay ng suka guys, papakulan uli natin siya ng mga 48 years uli hanggang sa kumati na ng ganyan. <laughs> Ganyan kakati guys, yung oily, oily, oily na siya. So ayan, lagay na natin ang ating gulay na labong. Then lalagyan natin yan ng konting oyster sauce and lalagyan natin ng konting sugar guys para ma-neutralize yung asim and alat. So lalagyan natin ng konting tubig uli para maluto yun naman yung ating gulay na labong guys. Ayan guys, pakukuluan lang natin yan hanggang sa maluto na yung ating adobong kalinawan and gulay na labong. So ayan, luto na guys. Napakadali lang po. Napakayummy po niyan. So yun guys, bye guys. Maraming salamat po. Piliin po natin maging masaya tayo palagi.